Maligayang pagdating sa BigSeller. Kami ay isang kumpanyang sa e-commerce multiple channel sales management system. Sa kasalukuyan, higit na 930,000 e-commerce sellers sa buong Southeast Asia na nagtitiwala sa BigSeller. Mayroon na kaming mga tanggapan sa Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam at Pilipinas. Layunin ng BigSeller na ikonekta at pamahalaan ang iyong mga tindahan at platform sa pamamagitan ng isang pinagsama-samang interface. Dito, maaari mong mabilis maipost ang mga produkto, maayos na maproseso ang mga order, at epektibong mapangasiwaan ang imbentaryo. Nagbibigay rin kami ng komprehensibong ulat at pagsusuri sa benta. Sa pamamagitan ng BigSeller, madali mong makokopya at maipopost ang iyong mga produkto ng isang pindot lamang. Maaari mo ring gamitin ang mga tampok tulad ng cross-platform na integration, information linkage, pagdaragdag ng watermark sa mga produkto, otomatikong pag-highlight ng produkto, paglikha ng mga promotional sa aktibidad. Kapag may bumili ng produkto, ang mga order ay agad na nai-synchronize sa BigSeller sa real. Maaari mong suriin at iproseso ang mga ito mismo sa loob ng system. Sinusuportahan din ng BigSeller ang custom invoices, paglikha ng offline retail orders, manual orders at messenger orders, pamamahala ng returns, refunds at logistic tracking. Kapag may pagbabago ng inventaryo, otomatikong nagsisynchronize ito sa lahat ng tindahan upang maiwasan ang overselling at mga parusa mula sa mga platform na makakatulong sa pamamatili ng mabuting reputasyon. Bukod dito, tinutulungan ka rin ng BigSeller sa epektibong pamamahala ng inventaryo, kabilang ang suporta para sa maraming warehouses at platforms. Kapag napaship, otomatikong nagbabawas ang inventaryo. Maaari ka rin mag-print ng product sa barcode, lumikha ng stock-in at stock count list, magsagawa ng item transfers, at regular na magbilang ng stock sa pagitan ng mga warehouse. Para sa mga gumagamit na may malaking order, mayroong wave function ang BigSeller na pagpapahintulot sa paglikha ng parehong serye ng mga gawain para sa mga katulad na orders. Kabilang dito ang picking, pagpiprint ng shipping labels, at packing na lubos na nagpapabilis ng proseso.
Nagbibigay rin ang BigSeller ng awtomatikong ulat at pagsusuri ng kita mula sa pananaw ng store, orders, produkto, at tubo, upang mas maunawaan mo ang kabuuang kalagayan ng iyong negosyo. Mayroon ding BigSeller mobile app kung saan maaari kang tumanggap ng mga paalala para sa bagong order, magproseso ng mga order, mag-manage ng warehouse, mag-scan ng shipment at larawan, at masubaybayan ang sales data sa real-time gamit ang iyong mobile phone. Sa wakas, mayroong professional na customer service at technical support team ang BigSeller na handang tumulong at magbigay ng one-on-one customer service upang matiyak na ganap mong magagamit ang lahat ng kakayahan ng BigSeller. Ano pa ang hinihintay mo? Simulan na ang iyong e-commerce journey kasama ang BigSeller.